Mga idol, ah, meron lang akong ipakita sa inyo. Ah, simbolo daw ito kung kayo, kung kayo ba ay isang mahirap o mayaman. So ito ay simbolo lang mga idol, huwag niyong tutuhanin. So ito, yan, gamit ng inyong mga kamay, yan ay simbolo kung kayo ay mahirap o mayaman. So sa akin, sinubukan ko at ito yon. So, rich daw ako. Oo, rich ako. Rich ako sa pamilya ko dahil na mahal na mahal ako ng pamilya ko. Pero sa mga mamahaling bagay o pera, wala pa ako niyan. Malay natin, malay mo, baka dadating din yan sa inyo. Pero advice ko lang sa inyo, kung totoo man yang simbolo na yan, ang importante, masaya ka sa buhay mo. Ang advice ko lang, ka, kung gusto nyong maging mayaman, kailangan magsikap at magpursige tayo. Yun lang mga idol, maraming salamat. Mwah.